two thousand five hundred pesos split type air conditioning unit cleaning service.
Pwede pasok ka dito ah.
Para mas tipid sa kuryente at mas tumagal ang unit natin. Marami rin nagtatanong, magkano na ang bill namin mula nung nagpakabit ako ng dalawang unit? Sagutin natin yan. Tara! Nag-contact ako na maglilinis through my page at hindi naman ako nabigo, nakakuha rin kaagad tayo. Pagdating ni Sir Andrew at Sir Billy, binaba nila ang kanilang mga gamit. Ako naman, inayos ko ang kwarto kasi kailangan walang gamit sa gitna para ma-free ang space ng maglilinis. Tinesting para sure naman sila na gumagana bago nila baklasin. Nilabas na ang pangmalakasan at bagong-bago na pressure washer. Sinimulan baklasin ang indoor unit. Tinanong ko kung madumi na ba ang unit sa lagay na ito.
Yung lagay na sir yan, madumi na yan.
Malinis pa, sir.
Malinis pa naman daw kaya nirecommend nila na every six months na lang ang paglinis. Imbes na sa initial plan ko na every quarter. Binalutan ng plastic ang mga parte na bawal mabasa. Hinugasan na rin sa labas ang mga nabaklas na piyesa. Makabili rin kaya ng ganitong power washer? Tingin nyo. At nang matapos maset up ang indoor unit, pinressure washer na rin ito. May trapal silang gamit para ma-redirect ang maduming tubig diretso sa labas. Hindi naman nga kadumihan pa. Pinunasan nila at inassemble ulit. Pagkatapos, outside unit naman. Binaklas, nilagyan ng plastic ang mga bawal mabasa at ginamitan ng power spray. Hinugasan din ang ibang piyesa na nabaklas. Pero dahil mainit at merienda time na, may pamerienda tayo syempre. Ang matindi, nung merienda na, ang daming sumulpot na tao. Dalawa lang ang nagawa pero ang daming kumain ng halo-halo. Hindi, joke lang. Kain lang ng kain. Nang mabusog, tinuloy na ang pag-assemble at agad tinry kung gumagana ba ang aircon. Gumana naman, as expected syempre. Isinunod na rin ang kabilang kwarto. Inayos ko lang ang mga gamit at agad naman nilang binaklas at nilinis ang indoor unit. At ganun din ang outdoor unit. Kaysa naman ako ay nakatunganga lang habang sila ay gumagawa, nagdilig na lang ako ng mga halaman sa gilid ng bahay at sa harap ng bahay. Ang sipag ko, di ba? Kaya hindi ako nagpapatato eh kasi masasayang lang. Nang matapos ako magdilig, sakto na natapos din nila ang pangalawang unit. At tinry na rin ito. And expected, gumana naman. Bale, ang total bill natin ay two thousand pesos, nine hundred each unit at two hundred pesos para sa mobilization. At para sa akin, sulit yan kasi hindi ko kayang gawin yan, at least sa ngayon.
Pwede pasok ka dito.
Kaya binigyan ko sila ng tip na five hundred pesos, kaya two thousand five hundred pesos ang total na nagastos natin. At dahil nakita ng pinsan ko na nagpalinis ako, naka-extra pa sila ng isang window type. Not bad at all. Siyempre, naglinis ako at nag-ayos ng dalawang kwarto.
At para sa update sa bill,
Okay, maraming nagsabi sa akin nung pinakabit ko yung aircon ko na update naman sa bill ng kuryente. So, ito na. So, ipinakabit ko itong aking aircon is nung first week of August twenty twenty-three. At kung makikita natin, yung July at August, wala namang significant increase sa consumption namin in terms of kilowatt. Kasi although dalawa yung aircon namin, ginagamit lang namin ito sa gabi is two, three hours. Yun lang. And then kung mapapansin nyo, October, November, tumaas ito kasi ito yung nandito yung kumpleto kami dito sa bahay. So tumataas yung consumption namin sa kuryente. And syempre may electric fan, T V, ref, et cetera. Pero in general, kung uh, normal consumption dito sa bahay, halos hindi nagmamatter yung <laughs> consumption ng aircon namin ngayon. So yun, para sa update.
Peace.